Yes mga buddy, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome to my YouTube channel mga buddy. At sa mapagpalang araw sa ating lahat mga buddy. At kung bago pa kayo sa channel ko mga buddy, baka naman, peace naman tayo. Kaya pwede, pakisubscribe naman ako. Bell button, all, tsaka like nyo na rin mga buddy. Good morning, good morning mga buddy. Ito, kahapon nakaubos tayo, sana ngayon makaubos ulit. Kaya lang mga buddy, masama ang panahon. Ay, ang oras natin ngayon alas sais, talagang makulimlim. At kanina umaga, maaga pa, umulan. Kaya let's go mga buddy, kita ka sa dalig. Mga buddy, dala ko. Ah. Pinya, maliliit. Klaro pinya mga buddy, pero kumuha na rin ako para may, pan may paninda lang. Saka dalawang bakwan. Yan. Kaya yan mga buddy, lagayan ko. Kaya let's go mga buddy, kita ka sa dalig mga buddy. Good morning sa inyo. Dami na langaw talaga. Grabe, ulan sa... Naglangaw kasi ngayon, ulan. Mama. Uwi naman. Uwi naman. Talaga wala pinya talaga ma'am. Walang talaga na dami na. Ilang araw lang. Maganda na akong pera niya kaya talaga. Kaya Bye. Hindi. Thank you, ma'am. Murang pa rin yan. eighty yan, ma'am. eighty po. Wala ma'am, wala talaga makuha ma'am. Dalawang araw na ako wala kuha. Binigay sa akin yung kwenta lang.
Ilan ba yung binili? Ayaw mo pa bumili. Yun pala, mas marami pa yung sa'yo. Ah, wag na, Kuya Nel, wag na. Gusto ko.
Wala na yan. Isa lang.
Thank you, ma'am.
Dalawa lang yan.
Yes mga kabady, yan na lang paninda natin mga kabady. Tsaka yung natira kanyan. Ayan. fifty pieces, tapos dalawang pakwan mga kabady. Kung hindi umulan mga kabady, sana ubos. Yan na lang. Kaya let's go. Lord, thank you talaga. Pauwi na tayo. At kakatapos lang mga kabady umulan, kaya uwi ang time na. Kaya let's go.